Bumaha ng manipis na hamog ang libingan ng San Ignacio isang madaling araw ng Oktubre nang marinig ng asong askal na si Tango ang mahina at parang kinalmuting iyak na humihiwa sa katahimikan sa pagitan ng mga lapidang luma na. Si Tango, kulay pulot gatak ang balahibo at naglalagalag sa sementeryo dahil doon lagi siyang dinadalhan ng tirang pandesal ng tagapagbantay, ay tumigil sa harap ng puntod ba matagal nang walang bumibisita at doon niya namataan ang maliit na kumpol ng kumot na kulay krema, bahagyang gumagalaw na parang nahihirapang huminga. Binaliktad ng aso ang tainga, kumahol ng marahan at sa bawat hakbang ay nahuhulog ang hamog sa balahibo niyang nanginginig. Hinimod niya ang gilid ng kumot at tumambad ang mukha ng sanggol. Maputla, nanginginig at walang anumang tanda ng pangalan maliban sa kupas na kwintas na may ukit na numerong zero seven dash thirteen dash twenty-three.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin!
Bahagyang suminghap si Tango, tila kinutuban ng responsibilidad, sapagkat kahit aso siya, ay ramdam niya ang lamig na yumayakap sa hibla ng bata. Tumalbog sa malayo ang tansong sintimong nahulog sa tabi ng kumot at kasabay nito'y dumablis sa alaala ni Tango ang tinig ng dating amo niyang si Mang Victor, hardinero ng sementeryo na namatay dalawang taon na ang nakalilipas, na palaging nagsasabing, "Anak, bantayan mo ang nangangailangan, kahit hindi sila marunong magsabi ng tulungan niyo ako." Kaya't humalbas ang aso sa pagtakbo, sinuyod ang madilim na daan patungo sa barong-barong ng bagong tagapagbantay na si Aling Dulce. Si Aling Dulce, biyudang kulubot na ang balat dahil sa araw at pawisan matapos mag-igib, ay nagulat nang hatakin ni Tango ang laylayan ng palda niya at saka humarurot pabalik sa loob ng sementeryo. "Ano na naman, Tango? Namataan mo na naman bang pusang gala?" Reklamo niya. Ngulot nang marinig niyang muli ang paunti-unting paghikbi sa hangin, sumama siyang pawisan, patakbo sa pagitan ng mga nicho, sinisiklot ng kaba sa dibdib. Pagdating nila sa puntod, bumulaga sa kanya ang sanggol na nanlalamig na.
Ang daliri nakakapit sa himulmul ng kumot at ang pisngi mamula-mulang nilalamon ng hangin. Hindi napigilan ni Aling Dulce ang mapahiyaw ng "Santo Diyos ko!" At agad niyang kinuha ang bata, idinikit sa dibdib habang si Tango naman ay paikot-ikot na parang gwardyang tagapagtanggol. Dumugo ang paa ni Aling Dulce sa pagtakbo pabalik sa kubong opisina, ngunit di alintana ang kirot. Agad niyang pinainit ang tubig sa gawang kalan, sinawsawan ng malinis na bimpo at pinunasan ang katawan ng sanggol. Hinalukay niya ang lumang baol at doon nahanap ang bote ng gatas na iniwan ng panganay niyang si Andrea noong ito'y nagpaalam na mamasukan sa Maynila. "Anak, inutang ko man ng gatas na ito. Maililigtas ka," bulong niya habang pinapadede ang bata na parang ang utong ng bote ay mismong buhay ang hatid. Si Tango nakahiga sa paanan ng duyang, nakapaghiring, ngunit di na inalis ang mata sa kumot na imbakan ngayon ng mahihinang paghinga.
Kapatid bang pagpilian ng kanya nasa ako ay kalawan na kaso? Una ng walong araw nang naghahanap ng baryang pambili ng gamot sa rayuma.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Ngunit sinunggaban niya ang pagkakataong iligtas ang bata. Kinabukasan, nagpalibot siya ng balita sa pulisya at sa Kapitolyo, subalit walang nag-angking magulang, maliban sa mga chismosa sa looban na nagsasabing baka raw gawa ito ng kultong nagkukubli sa gubat. Samantala, sa tanggapan ng mayor, tahimik na napapailing si Kapitan Melchor nang marinig ang kwento. May nakatanggap daw siyang impormasyong may itinapong sanggol para pagtakpan ang iskandalong kinasasangkutan ng anak daw ng isang kilalang politiko. Ngunit dahil walang ebidensya, ipinasiya ng kapitan na ipaubaya muna ang pangangalaga sa D S W D. Apat na araw bago i-turn over ang bata, biglang bumagsak ang bagyong si Igme. Binaha ang buong libingan, nalubog sa putik ang kalsadang papasok at pinutol ng mga natumbang puno ang tanging daan patungo sa kubol ni Aling Dulce. Sa tindi ng hangin, nagkubli ang matatanda sa kapilya sa baryo. Ngunit si Dulce at si Tango, kasama ang sanggol, ay naiwan sa barong-barong. Umuugong ang bubong na yero at sa pagitan ng dagundong, dinig ni Dulce ang hinaing ng sanggol na nilalagnat. Kinabahan siya. Wala siyang gamot, wala ring ilaw, kundi ilawang digasera. Doon sumilay ang kabayanihan ni Tango. Kumawala siya sa gapang ng ulan, tumalon palabas ng bintana at sinagasa ang baha patungo sa direksyong singdilim ng tinta.
Madaling araw nang tumigil ang bagyo. Gumuho sa putik ang pader ng sementeryo. Nang sumikat ng araw, nadimbal si Aling Dulce nang bumalik si Tango. Basang-basa, sugatan ng leeg. Subalit may nakakagat na supot ng antibiotic at infant paracetamol kasama ang bote ng distilled water na tila ninakaw mula sa minimart sa highway. Sa paanan ng aso, nakapulupot din ang hugong ng luma at napunit na switch card ng C C T V. Tila kinuha mula sa isang poste malapit sa bakod. Nanginginig sa hiya at pasasalamat, hinimas ni Dulce ang balikat ng aso at sinabing, "Ikaw ang anghel namin." Nilinis niya ang sugat, sinapawan ng dahon ng bayabas, pinainom ng gatas si Sanggol at nilagyan ng gamot. Bumaba ang lagnat pagkaraan ng gabi. Isang linggo pa ang lumipas bago na iayos ang kalsada. Dumagsa ang mga pulis at tauhan ng munisipyo upang sunduin ang sanggol. Ngunit habang inihahanda ni Dulce ang bata, dumating ang kilalang abogado na si Attorney Samuel Belmonte kasama ang reporter ng Channel five. May dala silang balitang kakatok sa pintuan ng himala. Lumabas daw sa C C T V footage ng bakod ng sementeryo na kinalas ni Tango ang pagparada ng itim na S U V madaling araw noong una. May babaeng nakamaskara, binuhat ang sanggol at may kasamang lalaking singtikom ng sikreto. Higit pa, napag-alaman ng mga pulis na mismong si Attorney Belmonte ang nag-utos na halukin ang database ng ospital. At nadiskubre nila ang bracelet na may numerong zero seven dash thirteen dash twenty-three ay katugma ng kode ng isang batang ipinanganak sa kusturero ng lungsod dalawang linggo lang ang nakakaraan. Anak ito ng kasambahay na napilitang itago ang panganganak dahil buntis siya sa anak ng mambabatas na si Congresswoman Yulona Franco. Upang iligtas ang reputasyon, ipinatapon daw ng kampo ni Congresswoman ang sanggol sa sementeryo sa bisa ng bayad utusan. Tinaon ng tadhana na si Attorney Belmonte, abogadong matagal ng kalaban ng mga Franco, ay binala ng tip upang tuklasin ang katotohanan. Nang makumpleto ang ebidensya, dumating sa kubo si Congresswoman Franco mismo. Nakapagitna ang kamera at abogado, nakasuot ng maaliwalas na saya, nakangiting pilit. Humingi siya ng pasensya, nag-alok ng maleta ng pera kay Aling Dulce. Ngunit bago pa maisampa ang suhol, kumahol si Tango, sininghap at idinulak ng aso ang maleta hanggang bumagsak ang mga kaha ng pera sa putik. Niapakan ni Dulce ang takip. Tumingin direktang mata ng politiko. Hindi po nabibili ang buhay ng batang ito, lalong hindi nabibili ang kabutihan ng isang aso. Kinabukasan, buong bansa ang nakarinig ng kwento. Askal na nagligtas ng sanggol, binulgar ang iskandalo ng politiko. Sumabog sa social media ang larawan ni Tango habang nakasuot ng improvised na medalya, gawa sa tansong sentimo na nahulog sa lapida noong unang gabi.
Napilitang si Congresswoman Franco na magbitiw sa pwesto at humarap sa kaso ng child endangerment. Samantala, si Aling Dulce ay itinanghal na foster parent ng munisipyo. Sinagot ng N G O ang pagpapagamot ng bata at pagpaparenovate ng barong-barong upang gawing munting orphanage na pinangalan ng Tango Haven. Habang lumalaki ang sanggol, pinangalan ng Isaias mula sa propetang nangaral sa disyerto, ay lagi niyang kilalaro si Tango, na ngayon may suot ng leash na may nakasulat na Hero Dog Number zero seven. Ngunit ang pinakamanakamamangha, sa tuwing dinadala ni Dulce ang bata sa puntod kung saan siya natagpuan, humihinto ang hangin, kinikindat ang araw sa pagitan ng kumakaluskos na dahon at tila nagbubunyi ang mga kaluluwa sa paligid. Sa landas na dating madilim, ngayo'y may bakas ng liwanag sa bawat yapak ni Isaias, at sa bawat sigaw ng aso sa malayo, parang pinapaalala ng mundo na minsan, sa pinakatatakot na sulok ng libingan, isang sanggol ang binuhayan ng aso at isang aso ang gumising sa puso ng tao. At doon simula ang kwento na hindi sukat inaasahan kahit ng kumpas ng bagyo. Ang kwento na minsang iniwan sa malamig na lapida, ngunit ngayoy nahihimbing sa init ng pag-asa. Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!